Hi guys! May bisita ako today. It's your TikTok series.
Yeah.
Ken Vista.
Oh, alam, cute.
Punta kami ngayon ng... Saan tayo punta? Punta kami ng Dumaguete. So, nag-aaway sila ng jowa niya, guys.
<laughs>
Nag-aaway sila.
Lord, thank you for this food. Amen.
Eh, ang bait ah.
Gagi.
<laughs> So, kumuha lang siya ng baggage dito, guys. Saan punta mo?
Layas.
<laughs>
Ako pa ba? Ikaw, ako pa. Hindi.
Yeah. Hi! <laughs>
Vlog! Vlog!
Ay mga idol.
1, 2, 3, 4, 6 tayo.
Anim. Anong boss? Anong?
Ay, so papunta na po kaming ano, Dumangas Port kasi sasakay kami ng... Saan tayo sasakay? <laughs> Saan tayo sasakay?
Feeling ko ano, yeah.
Yate tayo, di ba? Sa yate po kami. Opo, kasi 20K isa. 20K isa yung bayad namin, guys. Tapos, anong oras tayo? Yung schedule book ng ano, alas 4 yata. Oo. Kasama ko pa si ano, Glinda. <laughs> Alba ba? Ito, kasama ko si Noy. Magagauya.
Over na naman yung vlog ko. Ticket. So, pumunta kami Dumangas Port. Hey! Aga muna! Hey!
Ay, vlog mo na. Ay,
Hi, Kev!
amot ko na. Oo lang yung smoke.
Ayun, naiya pa siya eh. Naiya siya eh.
Hindi, ano siya? Saan punta mo, Mi?
<laughs> Camera shy siya.
Saan ka mag-abroad? Ate Maleta mo?
Eh! Eh!
Saan ka mag-abroad, Mi?
Hey, shout out!
Idol ko to guys oh. Sikat to sa TikTok eh.
Pakita mo muna si Rene Requiestas. Dali na. Hala, boring naman ako.
<laughs> Tingin nga, tingin. <laughs> Patingin, patingin.
Rene! Rene!
Hi, Jumbo. Ay.
Gogtasa, di wala.
Ano yan? Ang tawag dito? Pioneer ng ano?
Pioneer ka dyan.
<laughs> Pioneer ng San Agustin.
Hindi ako makwartahan sa balang.
<laughs> Okay lang yan.
Blagag.
Lagag.
Sige, ano?
Ang pera sa vlog. For the memories lang to. Hi guys. Ito pala yung sikat na balot ng ano. Ano nga? Balot ng Pateros.
From the Balut Alfombra Making Industry of the Philippines, Municipality of Pateros.
<laughs> Gusto niyo ba matikman yung balot? <laughs>
Record mo na na
Oo.
Hindi, Pakita mo muna si Rene.
Kamayo, no?
Pakita mo si Rene.
Yan naman kita sa YouTube.
Tama, Facebook lang.
Facebook lang, Facebook.
Pakita mo na, paano mo makita?
Pakita mo na si Rene.
Punta na ako din BFF.
Dali na, Rene reveal.
So long, Rene.
<laughs> Ayan siya. <laughs> Mga models daw po siya. Sino model si natin?
Maghahanap ako. Wait lang yung taga Nakatineo, mamaya mo.
Model si natin yun.
Nakatineo.
Sabihin na natin. Ay, ano nga pa?
Bayad mo.
Ngara.
Oo, 100 something.
Ay, ito.
Parang 100. Tapos, pagsakay, 300.
Montenegro Shipping Lines.
Gareklamo. Ay, kinapanawagan na mo lang mo dinig.
Ay, laini mo!
Gareklamo. Ulit sa ulit. Biyog lang ko ah. Layo sila. Laro tayo ngayon. Papalaroin tayo ng Ken Vista sa tablet niya. Mamaya, mag-ano tayo. Mag-gallery tour tayo dito.
Ano yung number ba?
<laughs> Mag-gallery tour tayo dito mamaya. At kung ano yung makita natin ay
<laughs> Ah, ganito.
atin-atin na lang. May tutorial pa siya.
Yan na. Uy, wag sa gallery.
Tanga, hindi pa. Mamaya pa pag wala ka na.
Uy, wag siya na
Pag di ka na nakatingin.
Lagi wag. Makikita mo mamaya that's right.
Ano? Ay, sorry. Guys, pasikat siya guys. Tignan mo yung gagawin niya.
Gagi, hindi ganyan. Ganyan lang. Sige, pag mabilis, pag ayaw mo.
Ayan yung ano, di ba TikToker siya? So lahat ng mga nakapalo sa kanya, ito po yung secret na talent niya.
Hindi baka magalit to.
Guys, may ano po siya.
Magaling siyang kumamay.
Ito
<laughs> Magaling siyang kumamay. Mabilis yung kamay niya.
Magagalit ka sa akin pag tinapon ko yun doon.
<laughs>
<laughs>
Tangina mo.
Nakita ko lang sa ads to eh. Feel ko na download mo lang yan dahil sa ads.
Hirap to, no?
No?
Hi.
Baka tuloy na sa Tagalog.
Ay, gago nga.
Ba't mo kita sa ano sa opisina? Actionet! The campers!
Kels. Kels.
Birthday tayo.
Ay, ano yan, boto.
Ano mo?
Pag mata mo.
<laughs>
Pag
No, no, no.
Nag-i-emote po siya, guys. Eh, di ka tatalon. Di ka tatalon dyan.
Gag. <laughs> Ang ganda na talaga.
Ang ganda pa naman ng kanta.
Adam.
Hey.
Sana malaglag.
Sana malaglag ka. Paano <laughs> hindi mo kaya gawin? Hey.
Huwag mo ipapakita yung lalaki.
Re-reveal ko ng lalaki. Ano yan? Saan yan? Pati nga, ipakita mo.
Avengers.
Ano nangyari dyan?
SD card eh.
Ano nangyari dyan?
Hindi ako marunong.
Nalaglag daw siya sa mangga. Sinong tanga?
Yung mangga, syempre.
<laughs> Bakit? Hindi nag-iisip kasi yung mangga.
Naka ano,
Alam mo ba kung bakit ka ano, nilaglag ng mangga? Alam mo kung bakit ka nilaglag ng mangga? Ah, hindi mo alam. Wala ka kasing dalang bagoong. <laughs> Gago, nasa City of Smile ka na. Smile ka nga.
My favorites.
<laughs> Paano?
Ano to?
Ano to, te?
Apad.
Eto. Ano to, te? Ah, sige.
May asal, may inasal man, sir.
Ayan na yun. Ayan na yun, nauyak pa to. <laughs>
Tikman niya, ayun sa akin to.
Wala na nga talaga siya.
Yung ano?
Bye.
Tagpila yung tubig yun ah.
Bye.
Tagpila. Wala na.
Good night.
Hi.
Good night na.
Wala na, hindi na lang. Ba magpilit tayo.
Okay na ka ba?
Bye. See you tomorrow. Dito na kami, guys. At ako'y nasusuka. Baho kasi ng ano, sasakyan. Parang feel ko ang sasama pakiramdam ko. <laughs> Hindi na pakiramdam ko talaga pa. Grapa. Sheesh.
Hello, touchdown. Dumaguete.
Antara nga na bo?
Oo, boss.
Ay, boss. Boss namin yun, guys.
Yung sa makaulay tayo.
Sarap.
Ano yung bago?
Hindi, yung sauce.
Good night, guys.